Makapigil hininga ang mga tagpo ng harangin ng China Coast Guard ang mga sundalong Pinoy habang nasa resupply mission sa BRP Sierra Madre o ang lumang barkong nakasadsad sa may Ayungin Shoal na nagsisilbing outpost ng mga sundalong Pilipino.
Grabe ginagawa ng mga China sa sundalo natin, oh. Kinuha pa yung bag. Kawawa yung mga naka-duty doon sa barko.
Binangga, ginitgit, at binutas pa ng China Coast Guard ang inflatable boat ng mga sundalong Pilipino.
Grabe naman talaga pinagagagawa ng mga China sa sundalo natin.
May palakol. Palo, ng bato na ng bato.
Naputulan pa ng daliri ang isa sa ating mga sundalo.
Naputulan pa daw dito ang daliri ito, oh. Naputol yung daliri nung ano, lalaki. Kawawa.
Wala, wala.
Lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung...
Kinuha nila yung para drop.
Gitgitan,
Ako.
habulan,
Ako, babanggain nata.
at halos magbanggaan sa gitna rin ng Ayungin Shoal.
Papagalitan talaga yung
Matapos agawin ng China Coast Guard ang food supply para sa mga sundalong nakadestino sa BRP Sierra Madre.
taga-China isa.
Ako. Sa bahura, bahura. Babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Bahura.
At nang makuha na ng China